Wika ay tunog. Wika ay tunog.
Ang wika ay masistema.
Ang wika ay kultura. Wika ay ginagamit ng tao.
Ang wika ay arbitraryo. Wika, instrumento sa pakikipagkomunikasyon. Humigit kumulang isang daan at walumpung wikang diyalekto ang umiiral sa ating bansa. Taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't apat, pahapyaw na tinalakay sa Kombensyong Konstitusyonal ang pagpili sa wikang pambansa. Lupe K. Santos, ang ama ng Abakadang Tagalog, nagmungkahi na ang pagpili ay ibatay sa isa sa mga umiiral na wika sa Pilipinas. Naging rason ito upang si Norberto Romualdez ay gumawa ng Batas Commonwealth bilang isang daan walumpu't apat na naglalayong gawing surian ang pumili ng wikang pambansa ng Pilipinas noong isang libo siyam na raan at tatlumpu't lima. Ikatatlumpu ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't pito, ipinroklama ng dating Pangulong Manuel Luis Quezon na ang wikang Tagalog ang batayan ng wikang pambansa. Kasunod nito ang pagturo sa mga pampubliko at pampribadong paaralan taong isang libo siyam na raan at apatnapu. Tuluyan na ring nagsarili ang bansa at ang wikang opisyal ay Tagalog at Ingles. Ikalabintatlo ng Agosto taong isang libo siyam na raan at limampu't siyam, pinalitan ang wikang pambansa mula Tagalog naging Pilipino sa kautusan ng dating kalihim na si Jose E. Romero. Ang wikang Pilipino ay lubhang binigyang halaga taong isang libo siyam na raan pitumpu't dalawa. Kasunod nito ay muling nagkaroon ng mainit na pagtatalo sa konstitusyonal. Sa muli, ang Pilipino ay naging Filipino, alinsunod sa Artikulo labinlima, Seksyon tatlo, bilang dalawa.